Sa punto pong ito, alamin natin ang magiging lagay ng panahon. Makakausap natin sa pamamagitan ng linya ng telepono si PAGASA Weather Forecaster Loridin de la Cruz Galicia. Magandang gabi po, Miss Loridin. Unahin po natin itong weekend.
Salamat sa mga kababayan natin, may mga inaasahan pa rin tayong pag-ulan sa Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar at Samar dahil sa epekto ng shear line. Samantala sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mount Province o Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon ay may mahihinang pag-ulan pa rin na pwedeng maranasan dahil sa epekto ng amihan o northeast monsoon. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, posible ang mga isolated light rains dahil sa amihan o northeast monsoon. Sa Mindanao at natitirang bahagi ng Visayas ay generally fair weather apart from localized thunderstorms. Yan ang latest mula sa PAGASA, ito po si Lori de la Cruz.
Miss Loridin, unahin po natin itong weekend sa mga magtutungo sa pahalik sa Quirino Grandstand. Ano po ba ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend? Dapat po bang magbaon ng payong?
Well, over the weekend, uh, almost same weather system pa makaka-apekto sa bansa, yung shear line at yung northeast monsoon o amihan. So yung shear line continues po, uh, malaki ang possibility na mag-cause pa rin ito ng mga pag-ulan sa Bicol region and Eastern Visayas. Pero dito sa Metro Manila at sa malaking bahagi ng Luzon, mga isolated o mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan lang ang pwedeng maranasan dahil sa epekto ng amihan. Pero mainam na rin po magdala ng payong bilang mga pananggasa, pananggalang sa posibleng pag-ulan o kaya naman proteksyon naman sa direct sunlight, especially sa tanghali at early afternoon.
At sa mismong araw naman po ng traslasyon, ano po yung magiging lagay ng panahon?
Uh, most likely, ma'am, magpe-persist po itong weather scenario natin until next week. So, asahan natin may amihan pa rin na uh, nakaka-apekto sa Luzon. So, most likely, isolated light rains pa rin ang maapek ang mararanasan sa Man- Kamaynilaan at uh, sa western section ng Luzon. Habang sa eastern section ng Luzon, especially Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, ay may mahinang pag-ulan dahil sa amihan. Sa Bicol Region naman at sa Eastern Visayas, posible pa rin ang mga pag-ulan dahil sa shear line.
Opo, ma'am, gaano naman po kainit ang inaasahan ng ating mga kababayan sa traslasyon?
Well, ang ina kung sa Metro Manila po ang inyong tinatanong, ma'am, ang pumapaalo po o ang temperature range dito sa Kamaynilaan ay mula twenty-four hanggang sa thirty-one degrees Celsius.
Alright, maraming salamat po PAGASA Weather Forecaster Loridin de la Cruz, Galicia.